Hello guys, ayan. Magba-vlog tayo. <clears throat> Mayroon akong hinihintay na buyer. Ayan po. Ayan, ready na yung iyong pick up, pick up. Ayan yung pipick upin niya. Ewan ko, hinihintay-hintay ko nga. Ayan, dalawang ganito yun, spicy. Spicy at saka non-spicy. Ayan, o, diba? $20. Spicy yan, guys. $20 ang ano niya. $10 each. Ayan. Hintay tayo ng buyer. Ano? While si Lola natutulog. Di ba? Ganyan ang buhay dito. Kanya-kanyang diskarte sa buhay dito sa Canada. Ano? Pwede namang hindi dumiskarte. Kaso lang, syempre, yung ano mo, yung pera mo, para lang sa ano, wala nang luho, 'di ba? Eh ako, madami akong mga ano, marami akong gastos, guys, sa Pinas. Bumibili ako ng investment sa Pinas, kaya kayod-kayod tayo dito sa Canada para meron tayong pangbili ng investment sa Pinas. Kasi pagka tanda natin, ayun, meron tayong pagkukuhanan ng pera, 'di ba? Hindi naman forever na magtatrabaho tayo dito sa Canada. Pero kung wala, gusto mo simpleng buhay lang dito sa Canada, edi okay lang yung normal na buhay lang, ganun, yung pagtatrabaho. Eh kasi kami mag-asawa, ano kami, may plano kami sa buhay sa Pilipinas, kaya habang nagtatrabaho kami, meron kaming extra income. Nagbi-business kami. Awa ng Diyos. Ito guys, yung business namin, si Winuts Peanut, di ba? Dito marami, awa ng Diyos, marami namang nag-order. Tapos may mga dinidisplay na din siya, nagre-resale. So, ayan, kaya busy, hindi ako ano sa pag-YouTube kasi busy ako mag-ano ng garlic. Ayan oh, masarap yung aming peanut, Winat peanut kasi yung garlic, ayan. Kaya pinupuntahan ng mga tao dahil dito sa garlic. Kami lang nagbebenta dito ng maraming ano guys, ng maraming garlic, peanut na maraming garlic. Peanut with garlic siya. Kaya yun, daming nagpupunta. Ayun, hinihintay ko. Habang nandito ako sa work, may mga nagpi-pick up dito. Yan, yan. Tapos, pagdating sa bahay mamaya, may magpi-pick up ulit kasi 5 ako mag-uuwi ng bahay. So, iba yung magpi-pick up sa bahay. Maraming awa ng Diyos. Ayun, maraming nag-aano, maraming nag-order ng aming Winuts Peanut.
Kaya ayun, thank you sa mga taong nagsusupport sa aming small business na iipon namin. Everyday may order. Awa ng Diyos, everyday may order. O diba? Saan kayo nakakahanap niyang magluluto pa kami ng peanut, nagtatrabaho pa. O diba, doble kayod guys. See, for the future. Diba? Eh, swerte lang ako at magaan yung aming trabaho ng asawa ko. Siya magaan din ang trabaho niya. Kaya pagdating sa amin mamaya, may time pa kaming makapagluto. 'Di ba? Dalawa kami nagtutulungan sa pagluluto. Kunyari, siya nagagayat ng bawang, tapos ako nagluluto, or ako ang nagagayak, nag-i-slice ng garlic, tapos siya ang nagluluto. So, tulungan kaming dalawa mag-asawa. Ganyan sa buhay, ganyan ang diskarte namin dito sa Canada. Sabi nila, nasa Canada ka na, eh bakit ka pa naggaganyan? Eh, mabuti na yung perang nagtatrabaho din sa tao. Siyempre, nagnenegosyo ka. Siyempre, kalahati yung mapupunta sa'yo. Yun nga lang, medyo matrabaho, pagod, na imbis galing mo sa work, magpapahinga ka pa. Ay hindi na kami na, okay na rin kasi. Kaysa manunood kang TV, nakaupo ka, edi nag-i-slice kami ng garlic, ganun. Tapos ay nagluluto ng bawang. Ay, yung mani, madali lang yun guys, lutuin. Pabayaan mo lang siya dyan. Tapos halu-haluin mo konti. Tapos luto na. Pagka araw-araw mo naman ginagawa, memorize mo na yung gagawin eh. Nung una, syempre, mahirap. Pero ngayon, memorize na namin yung ano, kumbaga, alam na namin yung pagluluto. Kaya yun. Ayan. Maraming salamat po sa mga nanonood. Bye-bye.
And delicious.
Ayan. Ayan guys, yan na yata yung ano, magpipick up ng ating peanut. Ayan, lalabasan na natin. Yan, naka-truck na ano. Naka-truck siya. Blue. Siya na siguro yan. Ayan na. Dadalhin na natin yung kanyang order. Ayan.
Ayan guys, ayun, nakabenta na tayo. Ano, kaya diskarte-diskarte lang sa buhay. Ayan, aalis na siya.